Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, mas palalawakin pa ng United Arab Emirates o U A E ang oportunidad sa trabaho para sa mga Pinoy na nais magtrabaho sa kanilang bansa. Kasabay nito, tiniyak din ng Department of Migrant Workers o D M W ang kapakanan at karapatan ng mga Overseas Filipino Worker o O F Ws. Ang mga detalye ay panoorin sa report ni Rose Babiera.
Target ng Department of Migrant Workers o D M W ang dagdag na oportunidad sa trabaho para sa mga skilled overseas Filipino worker o O F Ws sa United Arab Emirates ngayong two thousand twenty-five. Ito'y habang sinusubukan umano ng U A E na maka-attract ng manpower resources sa ibang bansa para suportahan ang mga development plan nito. Kabilang dito ang pangangailangan ng Middle Eastern country sa sektor ng edukasyon, bagay na tinalakay sa two thousand twenty-five World Government Summit. Ayon kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac, patuloy ang pagsisikap ng kagawaran na lumikha ng mas maraming oportunidad sa trabaho para sa mga Pilipino kasabay ng pagpapalawig ng proteksyon sa kanilang karapatan at kapakanan. Matatanda ang nag-renew ang D M W at U A E ng bilateral agreement nito noong nakaraang taon para ito sa pagpapalakas ng kooperasyon at proteksyon ng mga manggagawa. Tiniyak rin ni D M W Secretary Cacdac ang commitment ng kagawaran para iposisyon ang O F W sa global market. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mas mapapalakas ang integridad ng tax system sa Pilipinas dahil sa pinirmahang kasunduan sa pagitan ng Cambodia at Pilipinas. Ito ang pinaniniwalaan ni Department of Finance Secretary Ralph Recto at sinabing mapagtitibay rin ito ang investment at regional trade ng dalawang bansa. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Naniniwala si Department of Finance o D O F Secretary Ralph Recto na mas mapapalakas ang integridad ng tax system sa Pilipinas sa nilagdaang Double Taxation Agreement o D T A ng Pilipinas at Cambodia. Ayon kay Recto, mahalaga ang naturang kasunduan upang paghusayin ang tax system sa bansa sa pamamagitan ng pag-aalis ng mga balakid sa pagbubuwis at matiyak ang patas at transparent framework. Hindi lamang aniya nito bubuksan ang oportunidad sa pamumuhunan, kundi mapagtitibay rin ang kalakalan ng ating bansa. Layunin rin ng naturang D T A na alisin ang double taxation sa mga kinikita sa Pilipinas at Cambodia, maiwasan ang tax evasion at palawakin ang economic cooperation alinsunod sa hangarin ng ASEAN Forum on Taxation. Ang M O A signing ay kasabay ng pagbisita sa bansa ni Cambodian Prime Minister Hun Manet. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Itatalaga naman ng Department of Education o DepEd ang nasa higit labing limang libong punong guro sa buong bansa. Yan ay upang matugunan ang kakulangan sa school principals na aabot sa fifty-five percent ng pampublikong paaralan sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Inanunsyo ng Department of Education o DepEd na magtatalaga ito ng mahigit fifteen thousand qualified passers ng National Qualifying Examination for School Heads o N Q E S H bilang mga punong guro upang tugunan ang kakulangan ng school heads sa bansa. Ayon sa Second Congressional Commission on Education o EDCOM two, nasa fifty-five percent ng pampublikong paaralan ang kasalukuyang walang punong guro. Ilan sa mga nakikitang dahilan ay ang mababang passing rate sa N Q E S H, mataas na turnover ng mga guro, kakulangan ng kwalipikadong kandidato, at mabigat na qualification process. Binigyang diin ni DepEd Secretary Sonny Angara ang pangangailangang agad tugunan ng isyung ito. Ayon sa kalihim, marami ang paaralan na maituturing na walang punong gurong nagsisilbi ng utak nito. Sa ngayon, seven thousand nine hundred sixteen N Q E S H passers ngayong twenty twenty-four ang agad na maipopwesto upang punan ang mga bakanteng posisyon. Sa twenty twenty-six, inaasahang madadagdagan pa ng five thousand eight hundred seventy bagong posisyon para sa School Principal one upang maabot ang one is to one principal to school ratio sa bansa. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bumuo naman ang Philippine Rice Research Institute o PhilRice ng isang uri ng yogurt na hinaluan ng pigmented rice bran o ang darak na bigas na may kakayahang mas makapagbigay ng dagdag nutrisyon sa ating katawan. Kung ano-ano pa ang dagdag benepisyo nito sa ating kalusugan, tinutukan yan ni Dustin Bayog.
Mas masustansyang uri ng yogurt ang bagong developed na produkto ng Philippine Rice Institute o PhilRice na malapit na rin gawing accessible sa mga consumer. Iyan ay dahil bukod sa mismong yogurt, ay hinaluan ito ng pigmented rice bran o ang darak ng red at black rice pagkatapos itong igiling. Ayon sa food technologist na lumikha sa produkto na si Doctor Henry Corpus, mataas sa dietary fiber, vitamins, mineral content, at phytochemicals ang rice bran na nagdudulot ng mas magandang antioxidant activity sa ating katawan. Maganda rin daw itong alternatibo sa iba pang dairy-based na probiotics, lalo't nakakapagpababa rin ito ng blood sugar at cholesterol levels at pagkaroon ng maayos na digestive health. Dagdag ni Doctor Corpus, bukod sa rice bran ay hinaluan din ng yogurt ang gatas ng kalabaw na mula sa Department of Agriculture Philippine Carabao Center at ng Central Luzon State University. Ang naturang produkto ay bahagi ng hakbang ng pamahalaan upang masolusyonan ang problema ng bansa sa malnutrition, pagkabansot o stunting, overnutrition at kakulangan sa mga bitamina. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Napabilang naman sa listahan ng Best Instant Noodles twenty twenty-five ng New York Times ang isang brand ng Pansit Canton na paboritong gawing merienda at go-to food ng mga Pinoy. Kung ano yan, alamin sa report na ito. Pasok ang isa sa paboritong go-to food ng mga Pinoy, ang lokal na Pansit Canton sa listahan ng prestiyosong Best Instant Noodles twenty twenty-five ng The New York Times. Sa isang artikulo noong January twenty twenty-five, inilathala ng American publication na Wirecutter Section ang Lucky Me Pansit Canton Calamansi Flavor ay kabilang sa isa sa mga nag-stand out sa citrusy ramen category. Kasunod nito ang popular na Thai brand na Mama Shrimp Tom Yum Noodles. Ayon kay Marilyn Ong, supervising editor ng New York Times, ang Lucky Me Pansit Canton Calamansi ang pinakamabilis na naubos sa mga tinikman nila. Inilarawan din sa artikulo ang Lucky Me Pansit Canton Calamansi bilang bright and citrusy plus honey and comforting all at once. Kasama ring pinuri ang kakaibang timpla ng dry seasoning, soy sauce at oil packets na nagbigay ng light soy at sariwang citrus flavor dito. Bukod pa sa mas manipis at mas curly ito kaysa sa mga karaniwang instant noodles, kaya't nagkaroon ito ng fluffy na pakiramdam. Ayon pa kay Ong, binuo ang listahan sa pagtatanong sa isang panel of experts na binubuo ng mga may akda ng cookbook, reviewers at maging mga may-ari ng ramen shop. Isa ang Pansit Canton sa mga paboritong merienda, maging almusal ng mga Pinoy na makikitang ginagawan pa nga ng iba't ibang variety ng luto gamit ito. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Upang mas mapabilis pa ang proseso ng aplikasyon sa pagkuha ng travel clearance sa mga menor de edad, naglunsad ang Department of Social Welfare and Development o D S W D ng isang online system para maisakatuparan ito. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Inilunsad ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang isang online system para sa pagpapabilis ng aplikasyon ng pagbibigay ng travel clearance para sa mga minors traveling abroad o M T A. Ayon kay Social Welfare Officer four Cheryl Mainar, hindi na kinakailangan pumunta pa sa mga opisina ang mga aplikante upang magpasa ng mga dokumento dahil maaari na itong gawin sa bahay. Dagdag pa nito, maaaring maaprubahan ang aplikasyon kasama ang kumpletong dokumento ng isang araw habang tatagal lamang ng tatlong araw ang pagproseso nito. Ang travel clearance ay isang ini-issue ng dokumento ng D S W D sa mga below eighteen years old na may planong umalis ng bansa na walang kasamang guardian o magulang. Kabilang sa mga kinakailangan bigyan ng clearance sa mga menor de edad na may kasamang ibang matanda na hindi niya guardian o magulang at ang mga may kasamang prospective adoptive parents. Samantala, ang naturang programa rin ay isang hakbang upang maprotektahan ang mga menor de edad laban sa banta ng child trafficking. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, sinimula na ang pagpapatayo ng bagong Tourist Rest Area o T R A sa Lingayen City, probinsya ng Pangasinan. Sa isinagawang groundbreaking ceremony, sinabi ng Department of Tourism na magsisilbing rest stop ito ang naturang T R A para sa mga turistang naisaksihan ang mayamang kultura ng nasabing probinsya. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Sinimulan nang ipatayo ng Department of Tourism o D O T ang pinakabagong Tourist Rest Area o T R A sa Lingayen City, probinsya ng Pangasinan. Yan ay matapos ang isinagawang groundbreaking ceremony na pinangunahan nila D O T Secretary Christina Garcia Frasco, Pangasinan Governor Ramon Guico the third at ang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA. Ayon sa kagawaran, layo nito na magsilbing convenient rest stop para sa mga turistang naisaksihan ang mayamang likas, makasaysayan at kultural na mga atraksyon sa munisipalidad, kabilang ang Lingayen Beach at Limahong Tourism Center. Ito'y base na rin sa utos at adhikain ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos na bigyan ng maganda at kalidad na serbisyo ang mga turistang dumarayo sa bansa sa pamamagitan ng pagtugon ng kanilang mga pangangailangan sa paglalakbay. Tulad rin ng iba pang T R A sa bansa, kabilang din sa amenities sa itatayong rest area ay ang comfort lounge, charging stations, lactation rooms at pasalubong center tampok ang mga lokal na produkto. Dagdag pa ng kagawaran, magbibigay rin anya ng karagdagang trabaho at oportunidad para sa mga mamamayan sa nasabing probinsya. Kasalukuyang mayroon ng mahigit tatlumpung tourist rest areas ang kagawaran na nakakalat sa iba't ibang tourist destinations sa bansa. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Wagi ng gold at bronze medal ang Pilipinas sa ginanap na twenty twenty-five Sea Beach Handball Championship sa Thailand. Para sa balitang sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Nagwagi ng medalya ang men's at women's beach handball teams ng Pilipinas sa twenty twenty-five Southeast Asian Beach Handball Championships sa Suphanburi, Thailand. Matagumpay na nasungkit ng men's team ang gintong medalya matapos talunin ng Thailand with two zero score, Singapore sa kaparehong puntos, at ang malakas na kupunan ng Vietnam at two one. Samantala, nakamit ng women's team ang bronze medal habang ang Vietnam at Thailand ang nagtapos bilang gold at silver medalists. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Japanese couple Dai at Shun, pinakilig ang Pinoy fans sa kanilang Valentine's Fan Sign Event. Ang mga detalye pa panoorin sa report ng ating showbiz, Angel.
Talagang happy ang Valentine's ng fans ni Dai and Shun, ang Japanese couple na sumikat sa isang dating reality show. Ang kilig moment sa kanilang Valentine's fan signing event in Manila, tutukan sa Showbiz Report na ito.
Do it. Guys, he's feeling nervous. Please make him feel very warm. Palakpakan naman dyan. Come on, come on. Yes, okay.
Matapos subaybayan sa hit Japanese Netflix reality dating show na The Boyfriend, talagang di pinalampas ng maraming Pinoy fans na masilayan ang real-life couple na sina Dai Nakai at Shun Nakanishi.
Hi everyone, Ako po si Dai. Ako po si Shun.
Kung si Shun, first time sa Pinas, si Dai naman minsan na raw nakapagbakasyon sa Cebu. At dahil saktong day after Valentine's ginanap ang kanilang fan sign event at kaka-celebrate lang nila ng kanilang first anniversary last December, nausisa rin ang dalawa kung ano ang maipapayo sa mga single at hashtag looking for love.
To focus on how to love yourself first. Um, No, no. Like when you have to argue or fight with that person, you know your worth so that you, you cannot let them bring you down. So <laughs> you can meet someone at the same level.
Matapos naman ang pa-Q and A portion at testing ng chemistry ng Japanese couple sa mga inihandang game, habang may maswerteng fan din ang nakapag-uwi ng prize mula sa Daishun. At dahil sa mainit na pagtanggap ng Pinoy fans, di napigilan ni Dai na maging emosyonal.
Showing you guys enough, thank you. But like really, really thank you. Uh, kayo.
And speaking of fans, isa ring certified Daishun fan ang pharmacist at social media personality na si Archie Larga.
I'm very, very happy na naka-attend ako ng event na to. Matagal kong nilook forward na pumunta dito sila sa Philippines. And yeah, I'm very much looking forward to sa magkaroon ng pictures and the fan sign and high touch event with Daishun later.
Ang Pinoy TikTok star hindi lang basta napanood ang The Boyfriend, kundi pinuntahan pa mismo sa Japan ang ilan sa mga lugar kung saan unang nagkakilala ang Daishun. Ginanap ang Valentine's fan signing event in Manila ni Dai and Shun sa isang hotel sa Araneta City.
Para sa M B C T V Network News, ito po ang Showbiz Angel ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang, ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.